Sitaw at kalabasa na may gata. Very easy, budget-friendly at napaka-healthy food po. Come on, let's eat! Kalabasa. Yummy! Sa isang kaldero, nagsangkutsa lang po ako ng manok. Inuna ko po yung manok na lutuin, pinrito-prito ko po ng konti. And then, isinunod ko na po agad yung bawang. Nung lumabas na po yung aroma ng bawang, inilagay ko na po agad yung sibuyas. Minekos-mekos ko lang po ng konti hanggang sa lumabas din yung aroma ng sibuyas. And then, inilagay ko na po yung maraming kamatis. Maraming kamatis po yung ginamit ko kasi pag naluto po yung kamatis, manamis-namis po siya. So, gustong-gusto ko pong maraming kamatis lagi. And then, nung lumambot na rin po yung kamatis at lutong-luto na po yung manok, inilagay ko na po agad yung kalabasa. Hinalo-halo ko lang po siya. Lulutuin po natin yung kalabasa hanggang sa lumambot. Pagkahalo ko po, tinimplahan ko na rin po siya ng mga pampalasa. Nilagyan ko rin po siya ng paminta, garlic powder, at isang chicken cubes po. Hinalo-halo ko lang po para kumapit yung mga nilagay natin pampalasa. At lalagyan ko po siya ng tubig. Palalambutin po natin sa konting tubig yung kalabasa. Tatakpan ko po siya for about mga 5 minutes hanggang sa lumambot po siya. Eto na po, nung kumukulo na at medyo malambot na yung kalabasa, hinalo ko lang po muna siya ng konti. And then, inilagay ko na po agad yung sitaw. Konting sitaw lang po yung nilagay ko. Mas marami yung kalabasa. So, hinalo ko din po siya mabuti. And then, niluto ko pa po siya for about 3 minutes kasama po ng sitaw.
Nung medyo kumukulo na po siya, inilagay ko na po yung pinakamahalagang fresh gata. Coco Mama, unang piga. Nilagay ko na po yung gata. Yan po yung magpapasarap sa sitaw at kalabasa natin. So, lulutuin ko siya ulit, mga 5 minutes ulit. Ayan, while waiting, selfie-selfie muna tayo. And then, nung kumukulo na po siya, nilagyan ko po siya ng isang kutsarang asukal para manamis-namis siya. Yung gata manamis-namis. And nilagyan ko rin po siya ng konting slurry para lumapot po ng konti. Tikiman time! Tikman po natin. Okay. Eksakto po yung lasa niya. Come on, let's eat! Ginataang kalabasa. Hope you like it. First bite. Masarap, malambot na kalabasa. And chicken po. Thank you for watching.